Ang emosyonal na katalinuhan ng mga introvert ay ang nagbibigay daan sa kanila na makilala at maunawaan ang mga emosyon sa kanilang sarili at sa iba. Ito rin ang kakayahang gamitin ang kaalamang iyon sa kanilang kalamangan sa mga sitwasyong panlipunan. Alam ng mga matatalinong introvert na ito na ang komunikasyon ay isang two-way na kalye at ang kanilang mga salita ay may epekto sa mga nakapaligid sa kanila. Kaya binibigyan pansin nila ang kanilang sinasabi at may posibilidad silang iwasang sabihin ang ilang mga salita. Hindi naman sa masama ang mga salitang ito, ngunit ito ay madalas na may kabaliktaran na epekto sa kung ano ang kanilang nais na iparating. Narito ang mga bagay na hinding-hindi mo maririnig sa mga matatalinong introvert. Number one. Problema mo yan, hindi sa akin. Ang pariralang ito ay karaniwan sa ating kultura. Ngunit alam naman ng mga matalinong introvert na ito ay isang paraan lang ng pag-iwas sa responsibilidad at paninisi. Kapag ang isang tao ay nababalisa o nahihirapan, hindi nila kailangan sabihin na ang kanilang sitwasyon ay kanilang haharapin at walang ibang makakatulong sa kanila. Kailangan ipakita sa kanila na may nagmamalasakit sa kanila at sumusuporta. Kaya imbes na maging insensitive at dismissive, ang mga introvert na ito ay nag-aalok ng kanilang tulong kahit na ito ay pakikinig lamang sa kanilang mga problema. Number two, wala akong pakialam. Kapag may nagsabi nito, medyo literal ang ibig nilang sabihin na wala silang pakialam sa iyong mga iniisip at nararamdaman. Hindi sila makikinig sa iyong sasabihin o kahit na subukang unawain kung bakit mo ito nararamdaman. Ito ay maaaring nakakasakit at nakakainsulto at maaari rin itong magparamdam sa iyo na maliit at hindi mahalaga. Ang mga matalinong introvert ay talagang napakasensitibo sa damdamin ng iba, kaya naman sinisikap nilang maging maalalahanin hanggat maaari. Nag-iingat sila na huwag sabihin ang mga ganong bagay dahil ayaw nilang makasakit ng damdamin ng sino man. Alam nila na ang bawat isa ay may karapatan sa kanilang sariling opinyon at nirerespeto nila ang karapatang yon kahit na hindi sila sumasang-ayon dito. Number three, wala ka ng ibang choice. Ang pariralang ito ay manipulative at pinaparamdam nito sa iyo na ang iyong mga pagpipilian ay pinaghihigpitan. Parang nakakulong ka sa isang pangyayari o sitwasyon. Ito ay isang paraan ng pagsasabi na walang ibang pagpipilian kung hindi ito lang. At habang totoo na hindi tayo laging may pagpipilian sa lahat ng bagay, totoo rin na lagi tayong may pagpipilian kung paano tayo tutugon sa mga bagay na nangyayari sa atin. Maaaring hindi ito nararamdaman sa una, ngunit palaging may mga pagpipilian. At ang pagiging emotionally intelligent ng mga introvert ay nangangahulugan na may kakayahan silang hanapin ang mga ito.
Number four, ayoko ng gulo, pero ang pagsasabi na pariralang ito ay karaniwang isang imbitasyon para sa isang away. Parang sinasabing, alam kong maiinis ka sa sasabihin ko, pero eto pa rin. Kapag may nagsabi nito, sinusubukan nilang lutasin ang isang bagay sa paraang magtatapos na tama sila at mali ka. Maaaring sinusubukan nilang iparamdam sa'yo na guilty ka para mapatunayan nila ang kanilang punto. Isa rin itong paraan ng pag-iwas sa pananagutan para sa kanilang sarili mga damdamin at mga aksyon sa pamamagitan ng paglalagay sa'yo sa defensive. Alam ng mga matalinong introvert na ang pagtatalo ay isang pag-aaksaya lang ng oras at enerhiya para sa kanila at sa iba pang taong kasangkot. Sa halip na makipagtalo tungkol sa kung paano maaaring tama o mali ang isang tao, mas mabuting magtulungan upang makahanap ng solusyon na magpapasaya sa lahat. Number five, alam ko ang eksaktong nararamdaman mo. Kapag may nagsabi sa'yo nito sa'yo, ang talagang sinasabi nila ay meron akong karanasan sa eksaktong sitwasyong ito, kaya naiintindihan ko kung ano ang nararamdaman mo. Ngunit ang katotohanan ay lahat tayo ay may kanya-kanyang natatanging hanay ng mga karanasan at ang pakiramdam natin bilang tugon sa mga karanasang iyon ay iba-iba sa bawat tao. Ang isang tao ay maaaring manghula at makiramay, ngunit hindi nila malalaman ng sigurado. Ang mga matalinong introvert ay hindi gustong ipagpalagay na alam nila ang iyong nararamdaman. Kung kailangan mo ng karamay, pakikinggan at i-validate nila ang iyong nararamdaman. Ngunit hindi nila susubukang sabihin na naiintindihan nila exactly kung ano ang iyong pinagdadaanan. Number six, lahat naman ginagawa to. Bagamat totoo na maraming tao ang gumagamit ng pariralang ito para bigyang katwiran ang kanilang mga aksyon, alam ng mga matatalinong introvert na hindi ito magandang dahilan para gawin ng isang bagay. Ano man ito, merong isang magandang pagkakataon na hindi lahat ay gumagawa nito. At kahit na ginagawa nila, hindi yun nangangahulugan na dapat gawin mo din. Kailangan mong gumawa ng iyong sariling mga desisyon batay sa iyong sariling mga halaga at paniniwala. At higit sa lahat, sa pamamagitan ng paggawa ng iyong sariling pananaliksik. Hindi lamang pagsunod sa kung ano ang ginagawa ng ibang tao. Number seven, hindi naman ito mahirap. Ang sino mang magsabi ng pariralang ito ay nagpapahiwatig na wala silang problema sa paggawa ng isang bagay. At sa makatuwid, ito ay dapat na madali. Talagang minamaliit nila ang pagsisikap ng iba at ginagawa itong parang mas may kakayahan sila kaysa sa iba. Alam ng mga matatalinong introvert na kung ano ang madali para sa isang tao ay maaaring hindi ganun kadali para sa iba. Kaya sa halip na tumuon sa antas ng kahirapan ng isang gawain o proyekto o iba pa, nakatuon sila sa kalalabasan at kung paano ito aktwal na makikinabang sa'yo.
Number eight, kahit anong gusto mo. Ang mga taong gumagamit ng pariralang ito ay madalas na umaasa na ibang tao ang gagawa ng desisyon para sa kanila. Maaari silang matakot na gumawa ng maling choice o makaramdam ng guilt sa kung ano ang gusto nila. Ang pariralang ito ay maaari ding magpahiwatig na ang lahat ay maaaring palitan at ang anumang choice ay magiging pantay na mabuti para sa lahat ng kasangkot. Alam ng mga matatalinong introvert na hindi ito totoo. Ang bawat isa ay may iba't ibang panlasa at kagustuhan at maaaring hindi nasisiyahan sa parehong mga bagay na ginagawa ng iba. Para sa kadahilanang ito, mas assertive ang mga introvert sa kanilang pakikipag-usap upang makatulong na gawing posible ang pinakamahusay na desisyon. Number nine. Dapat ganito ang gawin mo. Ang pagsasabi ng pariralang ito ay talagang isang pagtatangka para sa isang tao na subukan at pahirapan ka sa paggawa ng mga choices na iba sa kanila. Hindi rin nila nauunawaan na maraming factors ang kasangkot sa kung paano tayo gumagawa ng mga desisyon. Mula sa ating mga nakaraang karanasan hanggang sa ating kasalukuyang mga panandaliang mood. At kaya naniniwala sila na kung iba ang pipiliin ng isang tao, ito ay dahil sila ay walang alam o mali. Naunawaan naman ng mga matalinong introvert na ang bawat isa ay may kanya-kanyang karanasan at maaaring magkaroon ng sariling konklusyon tungkol sa kung ano ang pinakamainam para sa kanila. Hindi nila nararamdaman na kailangan nilang ipilit ang kanilang opinyon sa iba o gawin silang masama sa paggawa ng ibang choice. Number ten. Ang O A mo naman? Ito ay karaniwang tugon sa isang taong nagkaroon ng matinding emosyonal na reaksyon. Madalas itong ginagamit upang baliwalain ang damdamin ng iba para imungkahi na hindi wasto ang nararamdaman nila. Ngunit alam ng mga matalinong introvert na mahalaga ang mga emosyon at maraming dahilan kung bakit maaaring maging matindi ang ating damdamin. Nauunawaan nila na kapag ang isang tao ay nakakaramdam ng matinding emosyon, hindi naman dahil hindi nila nakikita ang mga bagay ng malinaw o dahil sila ay nagiging hindi makatwiran. Baka kailangan lang nilang marinig at maramdamang naiintindihan. Kahit na tila nag-overreact ka sa isang kaganapan o sitwasyon, ang mga matatalinong introvert ay maglalaan ng oras upang alamin kung bakit matindi ang iyong reaksyon sa halip na ganap na baliwalain ang iyong nararamdaman. At number eleven, it is what it is. Kapag may nagsabi sa'yo nito, sinasabi lang nila na wala nang magagawa para baguhin ang sitwasyon. Inaamin nila ang pagkatalo marahil bago pa man nila subukan. Pero ang mga matatalinong introvert ay ayaw tanggapin ang katotohanan. Ito ay isang parirala na hindi nakakatulong. Oo, nangyayari ang mga bagay at kung minsan ay hindi magbabago ang mga ito. Gayunpaman, ang pagsasabi ng it is what it is ay nagsasara ng anumang posibilidad para sa pagpapabuti. Alam ng mga matalinong introvert na kahit mahirap ang mga bagay o tila wala ng pag-asa, kadalasan ay may mga solusyon pa rin. Kailangan mo lang silang hanapin.
Siyempre, lahat tayo ay may kanya-kanyang sandali. Nadidismaya tayo, parang sumusuko kung minsan, at hindi laging madali maging cool kapag mahirap ang mga bagay. Ngunit kung gusto mo maging isang mas mahusay na pinuno, empleyado, kaibigan o kasosyo, kung gusto mo makilala sa iyong emosyonal na katalinuhan, oras na upang i-drop ang mga pariralang ito mula sa iyong bokabularyo. Hindi sila nakakatulong sa sino man, hindi sa taong nagsasabi ng mga ito, at hindi rin sa mga taong nakakarinig ng mga ito. Alam mo ba ang ilang surprising na katotohanan tungkol sa mga tahimik na tao? Panoorin mo dito.